Yon, kumusta mga tropa? At eto, nakikita nyo naman, magbabarbecue tayo, nakaready na yung pang-ihaw ko, pero hindi tayo gagamit ng uling ngayon. Ang gagamitin natin ay non-sticky grilling pan na na-order natin kay TikTok. At eto nga, naka-upgrade yung tropa nyo, pwede na tayo mag-barbecue. Eto, papakita ko sa inyo kung paano gamitin ang pan na to. At syempre, kapag mainit na, pwede na. Optional na lang kung gusto mong lagyan ng mantika mga katropa. Aba, sinalang agad ni katropa. Ba, nanginginig-nginig pa. Para naman itong iba, ano? Talaga namang nakaka-excite na. Binaliktad niya agad. Makikita mo talaga, non-sticky mga katropa. At eto na, pumuputok-putok pa. Talaga naman. Di mo na hahanapin pa sa iba kung magbabarbecue ka, dito na lang sa kusina. At sarili mo pang timpla, dinamihan ko na rin ang salang. Dahil talaga naman, pagusto ka na dyan. Eto na, makikita mo ang resulta, mamula-mula. Di ka na papapigil pa kasi parang gusto mo nang lanta ka na. Manood ka na lang katropa at eto na, nilagay ko na sa kanin. So paano? Kain na tayo mga katropa, barbecue ba naman? Pakipollow na lang rin at share ng ating video mga katropa. Hanggang sa muli at sa susunod nating video. See you!